Nasasakal ka ba sa relationship mo? Feeling mo ba kinokontrol ng asawa mo ang lahat ng aspeto ng buhay na para bang wala ka ng karapatan sa sarili mong pag-iisip o damdamin o pagkilos? Siguro, napalayo ka na rin sa mga kaibigan mo, kahit sa pamilya. Monitored lahat ng kilos mo. Wala nang maitago sa social media. Malamang may, may tracker pa yung phone mo, kaya alam niya kahit saan ka magpunta. Kapatid, mahirap ang sitwasyon mo. Hindi will ni Lord ang relasyon mag-asawa na kinokontrol ang isa't isa. Ang model natin ng marriage ay ang relationship ng church kay Jesus. Wives, submit to your husbands as to the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, his body, and is himself its Savior. Husbands, love your wives as Christ loved the church and gave himself up for her. Love at mutual respect ang pundasyon ng magandang relasyon. Kung wala ang mga ito, hindi maganda ang patutunguhan ng inyong relasyon. Learn to set boundaries. Huwag mo namang hayaan na walang respeto sa iyo ang asawa mo. Baka mamaya mawalan ka na rin ng respeto sa sarili mo. Manalangin tayo. Heavenly Father, lumalapit kami sa iyo. Tulungan niyo po mga kapatid ko na sobrang kinokontrol ng kanilang asawa. Huwag niyo pong hayaan na magiba ang kanilang pagkatao. Ipaalala mo po sa kanila na mahalaga sila sa inyo at mahal mo sila. Baguhin niyo po ang puso ng kanilang asawa. Tulungan niyo po sila na makalaya sa ganitong sitwasyon. We pray for your mercy and grace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.